Hello mga kagusok, sa ato part two kuman sa ato sa ako kinabuhi, no. Sakit pamation. Nagbanding bitaw mo sa duha. Grabe ka happy ninyo pag-iba ninyo. Basta tanan part na buhat nimo para sa iya, taghatag tanan nimo para sa iya. Tapos maabot ra lamang ini na time na magbuyag mo. Usaon ta man mga kagusok na di ka jud kami para sa amo, no. Kay gumikan di na jud ako kaya. Di na kaya sa ako tagbati, di na kaya sa ako kasing-kasing. Di na kaya, tanan di na kaya nako para niya. Sa sugod pa grabe ka happy, excited. Tanan oras jaon mo, ja, tanan oras jaon sa ija. Siyempre guptan mo siya, ikapikapon mo siya. Nga na bitaw mga kagusok. Tapos maka, mala, makalit ra lamang mahanaw ang iyong mga damgo na maimo, maimo ba, maimo. Karon grabe. Masyak ra lamang kaw mga kagusok kay sakit. Kasakit paminahon. Masyak ka ba? Masyak ka sa imong tagbati, di ka halos makatuyo. Sa maguna pagunahon na nimo unsa pagka-recover ang imong kaugalingon. Makita nimo mga kagusok kuno ka happy sa ako mga vlog, happy ko sa mga ako mga content. But sa ako side mga kagusok dili lalim na tagbati. Sakit. Sakit ang tagbuhat niya para sa ako. Yan mga kagusok. Yan mga kagusok, no. Gumikan lagi sa sakit na tagbati. At lang may padayon na nga ako tagbati. Ang sakit mga kagusok, angay na ko ibalik siya mga kagusok. Lisod sa pugngan pa tagbati para sa iya, no. Kung di na siya para sa imo, di na kayo mga kagusok. Kay sakit naman mo siya ibalik kung imo pabalikan siya mga kagusok. Mo na mga kagusok, sakit man sa ako tagbati. Mo na siya kagusok ako na ibalik sa Orosco ang ako sakyanan. <laughs> Sakit na sa monthly mga kagusok. <laughs> Ibalik na nako siya. I miss you. I love you, car. Oh. <laughs> Ako na sa over mga kagusok mo niya nga ako part sa ako kinabuhi. Yan mga kagusok. Ako na ibalik sir kay wala kabayad na ako. <laughs> Ibalik na, ten over na.
Eh, pane.
Oo.
Asa ka dali sir? Ah? Dire standby sa sir kay.
Ama ni butang.
Ah, dire lang. Dire lang extra.
Adira.
Yan mga Oo.
Pwede mo?
Yan mga kagusok, sa ako monthly di makaya. Ako na si ibalik ang ako love love. Ay, ako love love. Mababay na love love. Ang ako love love car. Yan mga kagusok. Yan, isa prank mga kagusok. Ini ang tinuod na istorya mga kagusok, no. Ay na ako, nagkuha na sakyanan. Monthly di na kaya na ako. Pila ka buyan. Almost one year. Kapin, sige na lamang kagusok. Sayang man gud. Di na ako kaya. Kaduwa na mga bata na ako mo college na duha ka buok. Kaya di na kaya na ako pag mga monthly ni mo na ako kanibalik sa tagkuhaan mga kagusok. Diyan papel. Ibalik na ako papel. Ah? Lari diri sir. Yan mga kagusok, no. Shout out nga sa atong mga followers. Yan mga kagusok. Bye bye na. Bye bye na ang ako car car. Hmm. Yan mga kagusok, balik na sa, sa ato Carsicle. Yan mga shout out mga followers. Mo na ni. Bye bye na. I miss you. I love you. Yan. Mo ni nitabo ni Kagusok. Daghang salamat mga viewers, mga followers. Bye bye.